May isang nilalang sa Biblia na nagpapakulo ng dagat at kayang lunurin ang pinakamalaking barko. Isang halimaw na puno ng hiwaga at takot, ang Leviathan. Pero ano nga ba talaga ito? Ang Leviathan ay isa sa mga pinakamatagal ng pinagtatalunang nilalang sa Biblia. Mito ba ito, simbolismo o isang tunay na hayop noong unang panahon? Mula sa mga kwento ng sinaunang mga akda hanggang sa mga modernong interpretasyon, ang Leviathan ay patuloy na bumabalot sa misteryo at tanong. Ang ilan ay naniniwala na isa lamang itong simbolo ng kasamaan at kalikuan, habang ang iba naman ay nagsasabi na ito ay isang napakalaking hayop na nabubuhay sa dagat. Ano nga ba ang totoo? Samahan niyo ako sa isang paglalakbay sa kasaysayan, heograpiya at pananampalataya para tuklasin ang misteryo ng Leviathan. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-share para sa mas marami pang usapang makabuluhan. Huwag palampasin ang mga susunod pang kabanata ng ating pagtalakay. Upang mas lalo nating maunawaan ang misteryo ng Leviathan, balik-tanawin natin ang mga talata sa Biblia kung saan unang lumitaw ang pangalan nito. Isa sa mga pinakamahalagang talata ay matatagpuan sa Aklat ni Job, partikular sa Job forty-one, kung saan detalyadong inilarawan ang kabangisan at kapangyarihan ng nilalang na ito. Sa Job forty-one, makikita natin ang isang paghahambing na nagpapakita ng kabigatan at lakas ng Leviathan. Magagawa mo bang hulihin ang Leviathan gamit ang isang panghuli na lambat? Magiging paborito mo ba ang maglaro sa kanya tulad ng isang ibon? Tanong ng Diyos kay Job. Makikita natin dito ang isang nilalang na hindi kayang kontrolin o talunin ng tao. Isang hayop na puno ng puwersa at takot. Pero hindi lang si Job ang nagbanggit sa Leviathan. Sa awit isang daan at apat, dalawamput anim, ang Leviathan ay itinuring na nilalang ng Diyos. May dagat na naglalakbay doon, ang mga nilalang na hindi kayang matutunan ng tao. Ang Leviathan na nilikha mo upang magsaya. Isang nilalang na tila may layunin, isang bahagi ng likas na mundo, ngunit may lakas na hindi kayang masakop ng tao. At sa Isaias dalawampu't pitong uno, binanggit ito bilang isang simbolo ng pagsugpo ng Diyos sa mga kaaway. Sa araw na iyon, ang Panginoon ay maghihiganti laban sa mga nilalang ng dagat at papatumbahin ang Leviathan, ang ahas na kumakalat sa dagat. Dito, makikita natin na ang Leviathan ay hindi lamang isang hayop sa dagat, kundi isang simbolo ng kaguluhan at kaaway ng Diyos. Sa lahat ng nabanggit na talata, kitang-kita natin na ang Leviathan ay hindi isang ordinaryong hayop.
Inilarawan ito bilang isang nilalang na may kapangyarihan sa dagat, kaya't ang mga tao noong panahoy may takot at paghanga sa kanya. Isang nilalang na may kakayahang magdulot ng pagkasira at takot na kahit ang pinakamalakas na tao ay hindi kayang talunin. Ngayon na ating napag-usapan ang pinagmulan ng Leviathan sa mga aklat ng Biblia, magiging mahalaga na tanungin kung paano ito nakikita sa konteksto ng ating kasaysayan at pananampalataya. Ano ang mga simbolo at mensahe na hatid nito sa ating mga buhay ngayon? Habang ang Leviathan ay madalas na inilarawan bilang isang nilalang ng dagat, may mga eksperto at teologo na naniniwala na ang tunay na ibig sabihin nito ay hindi lamang tungkol sa isang pisikal na hayop. Ang Leviathan, sa maraming interpretasyon, ay isang malakas na simbolo ng kasamaan, kaguluhan at mga puwersa ng kabaligtaran ng Diyos. Ang Leviathan ay kadalasang iniuugnay sa mga puwersa ng kaaway at kasamaan, isang nilalang na hindi kayang kontrolin o talunin ng tao. Sa aklat ni Job, halimbawa, ang pagkatalo ng Leviathan ay hindi lamang isang literal na laban ng tao laban sa hayop, kundi isang representasyon ng pagsugpo ng Diyos sa mga puwersa ng kasamaan at kaaway. Sa ganitong konteksto, ang Leviathan ay simbolo ng lahat ng mga bagay na hindi kayang pagtagumpayan ng tao, na tanging ang kapangyarihan ng Diyos lamang ang makakatalo. Ngunit higit pa rito, ang Leviathan ay maaari ding kumatawan sa isang mas malalim na ideya ng kaguluhan at kaayusan. Sa mga kwento ng paglikha, ang dagat ay kadalasang itinuturing na isang simbolo ng chaos, at ang Leviathan, bilang hari ng dagat, ay isang representasyon ng puwersang iyon. Sa mga biblikal na teksto, ang Leviathan ay isang kalaban na hindi matitinag, at ang pagkatalo nito ay isang mensahe ng pagtatagumpay ng Diyos laban sa lahat ng uri ng kaguluhan sa mundo. Ngunit paano naman kung ang Leviathan ay isang tunay na hayop na nabuhay sa ating mundo noong unang panahon? Maraming mga teorya ang nagsasabi na ang Leviathan ay hindi isang katang-isip lamang, kundi isang hayop na may katangiang kakaibang lakas at laki. Isa sa mga pinakamadalas na teorya ay ang Leviathan bilang isang sinaunang buwaya o isang dambuhalang reptilya na naninirahan sa dagat. Sa katunayan, may mga hayop na may katulad na anyo at ugali sa mga nilalarawan ng Leviathan, tulad ng mga modernong buwaya na may matitigas na balat, malalaking panga, at lakas sa tubig. Ang iba naman ay nagmumungkahi na ang Leviathan ay maaaring isang uri ng balyena o malalaking marine creatures na may pambihirang laki at lakas.
May mga sinaunang ulat ng mga dambuhalang hayop sa dagat na maaaring naging inspirasyon sa kwento ng Leviathan. Ang mga pagbanggit sa Leviathan sa mga lumang kasulatan ay maaaring tumukoy sa mga ganitong hayop na itinuturing na mahiwaga at malakas sa panahong iyon. At may mga nagsasabi na ang Leviathan ay maaaring isang mythical creature na hindi naman kailanman eksaktong nakita ng tao, ngunit isang representasyon ng mas malalaking nilalang na nagmumula sa ating mga imaginasyon at pananaw sa kapangyarihan ng kalikasan. Ngayon, kung titingnan natin ang epekto ng Leviathan sa kultura, makikita natin na ang nilalang na ito ay hindi lamang isang bahagi ng Biblia. Ang imahe ng Leviathan ay sumikat at nagkaroon ng malalim na epekto sa mitolohiya at sining ng iba't ibang kultura. Sa maraming sinaunang sibilisasyon, ang mga kwento ng mga halimaw na tulad ng Leviathan ay naging inspirasyon para sa mga alamat ng mga dambuhalang nilalang sa dagat. Halimbawa, ang mga kwento ng Kraken sa mitolohiyang Norse ay maaring inihalintulad sa Leviathan, isang dambuhalang hayop na nakatira sa mga kailaliman ng dagat at may kakayahang magdulot ng pagkawasak. Sa sining, makikita rin natin ang Leviathan na inuukit sa mga sinaunang likhang sining at literatura. Ang imahe ng isang dambuhalang ahas o dragon sa dagat ay patuloy na nagbigay inspirasyon sa mga pintor, iskultor at manunulat mula sa iba't ibang panahon. Ang Leviathan ay naging isang simbolo ng nilalang na may walang hanggan at hindi matitinag na kapangyarihan, isang hindi malilimutang imahe na patuloy na bumabalot sa ating kaisipan. Sa modernong kultura, ang Leviathan ay patuloy na ipinapakita sa pelikula, mga libro at laro, kung saan ito ay kadalasang isang simbolo ng puwersang hindi kayang labanan o kontrolin ng tao. Ang mga ideya ng kaguluhan, takot at kapangyarihan na dulot ng Leviathan ay patuloy na nagpapaalala sa atin ng mas mataas na puwersa at misteryo na tanging ang ating imahinasyon lamang ang makakapagbigay ng kahulugan. Sa paglalakbay natin sa kasaysayan at pananampalataya, makikita natin na ang Leviathan ay hindi lamang isang nilalang na nakatago sa mga pahina ng Biblia. Isa itong simbolo na patuloy na nagsisilbing gabay, aral at paksa ng misteryo sa buong mundo. Isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng Leviathan sa teolohiya ay ang papel nito bilang isang representasyon ng chaos, ang kaguluhan na tumutukoy sa mga puwersa na hindi kayang kontrolin ng tao.
Sa maraming aklat ng Biblia, ang dagat at mga nilalang tulad ng Leviathan ay kadalasang nauugnay sa mga puwersa ng kalikasan na nagdudulot ng takot at pangamba. Ang Leviathan, bilang isang dambuhalang hayop na naglalakbay sa dagat, ay sumasalamin sa mga kalagayan ng kaguluhan na hindi matitinag o magagapi ng tao. Sa aklat ni Job, halimbawa, inilarawan ng Diyos ang Leviathan bilang isang nilalang na walang makakatalo. Binanggit ng Diyos kay Job, walang makakagawa ng kahit anong bagay laban sa kanya, siya ang hari ng mga nilalang sa dagat. Sa pamamagitan ng imahe ng Leviathan, ipinapakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan sa likas na mundo at ang kawalan ng kapangyarihan ng tao sa mga kalikasan ng mundo. Ang Leviathan ay hindi lamang isang hayop, kundi isang simbolo ng kalikasan na wala tayong kontrol. At sa ganitong paraan, ipinapakita ng Diyos ang kanyang kaharian at ang kanyang pamumuno sa lahat ng bagay. Ang Leviathan ay isang paalala na may mga bagay na hindi kayang kontrolin ng tao, ngunit ang Diyos ang may ganap na kontrol sa lahat ng ito. Ang kaguluhan ng dagat, ang puwersa ng kalikasan, at ang mga hindi matitinag na nilalang tulad ng Leviathan ay nagiging simbolo ng kahinaan ng tao at ang kapangyarihan ng Diyos na nangingibabaw. Ngunit hindi lamang sa mga aklat ng kasaysayan at panalangin lumitaw ang Leviathan. Ito rin ay may papel sa mga hula ng katapusan ng mundo, partikular sa mga aklat ng propesiya tulad ng Isaias. Sa Isaias dalawampu't pitong uno, ipinakita ang Leviathan bilang isang simbolo ng pagkatalo ng mga kaaway ng Diyos sa katapusan ng mga panahon. Sinabi sa Isaias, sa araw na iyon, ang Panginoon ay maghihiganti laban sa mga nilalang ng dagat at papatumbahin ang Leviathan, ang ahas na kumakalat sa dagat. Ang imahe ng Leviathan dito ay hindi lamang isang hayop na tinutukoy sa mga aklat ng kasaysayan, kundi isang pahayag ng Diyos na ang lahat ng mga puwersang ito ng chaos at kasamaan ay darating sa isang wakas sa kaganapan ng kanyang paghuhukom. Sa mga hula sa eskatolohiya o katapusan ng mundo, ang Leviathan ay tumutukoy sa isang panahon ng pagsugpo at pagtatagumpay ng Diyos laban sa lahat ng puwersa ng kasamaan at kaguluhan. Ang pagbagsak ng Leviathan sa mga propesya ay hindi lamang nagsasaad ng isang pagtatapos ng isang nilalang, kundi isang simbolo ng tagumpay ng Diyos sa katapusan ng mga panahon kung saan ang lahat ng mga puwersa ng kasamaan at chaos ay tatalunin sa ilalim ng kanyang makapangyarihang kamay.
Sa pamamagitan ng mga talatang ito, ipinapakita ng Diyos na ang kanyang kapangyarihan ay hindi nasusukat lamang sa mga likas na bagay, kundi sa kanyang kakayahang supilin at talunin ang mga puwersang hindi kayang pagtagumpayan ng tao. Ang Leviathan ay naging simbolo ng pagwawagi ng Diyos laban sa lahat ng kaaway ng kanyang kaharian. Sa kabuuan, ang Leviathan ay higit pa sa isang nilalang na may takot at kapangyarihan. Isa itong paalala ng Diyos ng kanyang kadakilaan na siya lamang ang may kontrol sa mga puwersang hindi kayang sakupin ng tao. At sa katapusan ng mga panahon, ang simbolo ng Leviathan ay magiging tanda ng tagumpay ng Diyos sa laban-laban sa lahat ng kasamaan at kaguluhan. Sa huli, ang Leviathan ay hindi lamang isang halimaw na matatakot tayo. Sa halip, ito ay isang makapangyarihang simbolo na nagdadala ng malalim na mensahe tungkol sa kapangyarihan ng Diyos. Bagamat isang nilalang na puno ng hiwaga at takot, ang Leviathan ay nagsisilbing paalala ng dakilang kakayahan ng Diyos na magtaglay ng kapangyarihan sa kabila ng kaguluhan ng kalikasan at mga puwersang hindi kayang sakupin ng tao. Isa itong misteryo na patuloy na nagbibigay inspirasyon at nagiging paksa ng pagninilay-nilay para sa mga mananampalataya at mga nag-aaral ng kasaysayan. Hindi lamang ang kasaysayan o ang mga salaysay ng Leviathan na patuloy na nagdudulot ng mga tanong, kundi pati na rin ang mga kahulugan at mga aral na maaaring matutunan mula rito.